Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pagtitipon ngayon, sama-sama tayong mananalangin para sa proteksyon at kaligtasan sa ating araw-araw na pamumuhay. Ito ang panahon upang humingi ng gabay at pangangalaga mula sa ating Panginoong Diyos. Mahal naming Ama sa Langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon upang hingin ang iyong banal na proteksyon at kaligtasan. Sa bawat araw na aming ginugugol, naway iyong samahan at gabayan kami sa bawat hakbang. Iligtas mo po kami sa anumang panganib at kapahamakan. Naway iyong ilayo kami sa mga tukso, kasamaan, at mga sitwasyong maaaring magdulot ng pinsala sa aming katawan o espiritu. Bigyan mo po kami ng karunungan at pag-unawa upang makagawa ng tamang desisyon. Naway ang aming mga salita at gawa ay sumalamin sa iyong kabutihan at pagmamahal. Panginoon, ipanalangin mo rin po ang aming mga mahal sa buhay. Ingatan mo sila sa kanilang mga paglalakbay, sa kanilang trabaho, at sa lahat ng kanilang mga gawain. Naway palagi silang nasa ilalim ng iyong mapagpalang mga kamay. Sa bawat pagsubok at hamon sa buhay, naway maging matatag ang aming pananampalataya sa iyo. Hayaan mong ang aming tiwala sa iyo ay hindi matinag at patuloy kaming humugot ng lakas at inspirasyon mula sa iyong salita. Panginoong Diyos, hinihiling din namin ang iyong proteksyon laban sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Gabayan mo po ang aming mga hakbang upang kami ay manatiling malusog at malakas. Iadya mo kami sa anumang sakuna o kalamidad na maaring maganap. Sa aming mga tahanan, naway iyong bantayan at pagpalain ang bawat sulok nito. Ilagay mo po ang iyong banal na kamay sa aming mga pintuan, bintana, at mga dingding upang ito'y maging ligtas at mapayapa. Sa aming mga lugar ng trabaho o pag-aaral, bigyan mo po kami ng katalinuhan at kahusayan. Naway ang iyong presensya ay maging ilaw sa aming mga desisyon at pakikipag-ugnayan sa iba. Panginoong Diyos, ipanalangin mo rin po ang aming komunidad at bansa. Naway iyong gabayan ang aming mga pinuno at mga mamamayan upang magkaroon ng kapayapaan, kaayusan at katarungan.
Sa aming mga puso, bigyan mo po kami ng kababaang loob, pagmamahal at kagandahang loob. Naway ang aming mga saloobin, salita at gawa ay maging kaaya-aya sa iyong paningin. Hinihiling din po namin ang iyong biyaya para sa mga nangangailangan, lalo na sa mga mahihirap, nagdurusa, at nawawalan ng pag-asa. Gamitin mo po kami bilang iyong instrumento upang makapaghatid ng tulong at pagmamahal sa kanila. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalanging ito. Naway ang bawat isa sa atin ay manatiling ligtas at nasa ilalim ng patnubay ng ating Panginoon. Hanggang sa muli, pagpalain po tayo ng Diyos sa ating mga adhikain at pangaraw-araw na buhay.